Magandang araw po. Nandito po mag, nandito po kami para mag-interview tungkol po sa Barangay Santa Maria.
Ah, magandang araw naman.
Ilan po sa mga gusto naming malaman ay ang pinagmulan ng pangalan, pagsimul, pagsisimula ng pamayanan dito, pamumuhay at iba pa pong impormasyon tungkol sa inyong lugar. Pwede na po tayo magsimula.
Ah, kung ang tanong mo ay tungkol sa pinagsimulan ng pangalan ng Santa Maria, dati ito ay Dalugdog. Kasi yung dalugdog ay yung pag tuwing kumukulog daw ay naga, nagadagungdong daw dito sa may ano, yan sa may barangay dati kasi sapa yan. Eh. Ngayon, napalitan ng Santa Maria dahil doon naman sa panga, kapatid ng malapad ang lupa kay Lolo Terio na Presto. Kapatid nun si Maria, kaya naging Santa Maria ito.
Doon nila kinuha.
Ano? Okay. Ano po, ano po yung mga sinaunang paraan ng pamumuhay?
At dito, talagang namulatan ko na na ang pamumuhay ng tao ay sa pagsasaka. Sa tubigan, may maisan, kamutihan. Eh, kasi dati na akong mag, magtatanim ng kamuti. Nag-aanya ako ng eighteen sako, araw ng linggo, napasa ko sa Roxas. Kaya lang noon, ang kamuti ay tig twenty lang ang balde. Hindi tulad ngayon, tig forty ang kilo, per kilo na, hindi per balde. Yun po ang pinagkikitaan ng mga tao dito, yung palay at mais, bago kamuti. Yun po ang kinabubuhay ng mga tao. Saging, balinghoy, gano'n.
Ano po, bukod po sa pagsasaka, ano pa po ang ibang hanap buhay niyo dito?
Ah, dito, depende. Kasi pag yung mga anak nakapag-aral na, nakatapos na ng mga kurso, nag-abroad na sila kasi dito, hindi ka makaahon dito kung pagsasaka lang. Kaya ang nangyayari, pag nakatapos na sila pag-aral, ang pinakamaganda ngayon yung vocational, welder, scaffolding, yung inano nila para madaling maka-abroad. Abroad ang ano ng mga tao dito.
Ano po? Yun lang. Yun lang po, maraming salamat.
Okay, walang ano.
Sige po, la.
Sige. Okay lang.
Yun na kami lang.
Ah.
Salamat po.
Okay, sige.
Ah, baby, what's your name? Ako'y nabigani nang ika'y napatingin. Ah, no, you wanna play no game? Ibang iba ka talaga, wala kang kasame. Ah, gusto ko na na malaman mo na nakita kita nagkakulay buhay ko. Kaya ko tinanong ka agad ang pangalan mo. Baka gusto mong patungan ng last name ko.
<laughs> Tayo dalan dyan guys sa uring guys.
Aray ka.
Aray ka. Wala nga uring niya. Uring ko na niya.
Hoy. Ah.
Grabing dalan niya.
Paring ko na ang hiling mo.
Karamot lang magagi dyan. <laughs>
Kaloy talaga mo talaga.
Mas malala ba tayo sa isa eh, no?
Aray ka.
Aray ka. Aray ka.
Meow, meow, meow. Mababa na ka mo. Hirap.
Baba.
Yan. Nasa sa si Rune, yung mga video tayo papuntahan ay. Diyan na ba wala si Rone? Yun guys, wala nga si Rone.
Walang pindutan eh, no? Ganda yung may pindutan.